Sinagot na ng Filipino gymnast at double Olympic gold medalist na si Carlos Yulo ang issue kaugnay sa sigalot na namamagitan sa kanila ng kanyang inang si Angelica. Agad namang tumugon ang ina ni Carlos na humarap naman sa isang press conference sa Maynila kanina. Yan ang ulat ni Daryl Oclares.
Binasag na ng Filipino gymnast at two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo ang kanyang katahimikan kaugnay ng hidwaan sa pagitan ng kanyang ina na si Angelica Yulo. Sa pinost na video ni Kaloy noong Martes, inilahad niya ang umano'y walang paalam na paggamit ng kanyang ina ng incentives na nakuha niya mula sa kanyang dalawang medalya sa World Championships noong 2022. Dagdag pa ni Kaloy, hindi na niya umano nakuha pa ang pera.
Yung principle po kasi dito, wala po sa liit o laki ng amount po na incentives po na ginalaw niya, kundi po sa pagtago at paggalaw niya nang wala ko pong consent, yung pinapoint ko po sa kanya.
Nagsalita na rin si Kaloy sa hindi rin pagkakaunawaan ng kanyang ina at ng kanyang girlfriend na si Chloe San Jose.
Sabi niya pa nagsimula daw yung hindi namin pagkakaintindihan dahil kay Chloe daw po. <laughs> Opo, totoo po yun. Dahil ever since unang-una pa lang, ayaw niya na kay Chloe kahit hindi niya pa po nakikita or nakikilala in person. And mas nagkalabuan po kami nung naglagay po ako ng boundaries sa relationship ko. Kasi pinaglaban ko po si Chloe dahil gusto ko po siya eh.
Sa huli, nagpasalamat si Kaloy sa naging pagbati ng kanyang ina dahil sa kanyang tagumpay sa Paris Olympics. Sinabi rin niya na napatawad na niya ito.
Kung genuine po talaga kayo, ma, maraming maraming salamat po. Ina-acknowledge ko po yung pagka-congratulate niya sa akin. Pero nagpa-flashback pa rin po talaga yung masasakit niyang sinabi sa akin at yung mga hindi niya pag-wish well sa akin. Like, tumatatak po yun sa akin talaga. Ang message ko po sa inyo, ma, na mag-heal kayo, mag-move on. At napatawad ko na kayo long time ago po. Pinagpe-pray ko na maging safe kayo palagi at nasa maayos kayong kalagayan dyan lahat. Tigilan na po natin to at i-celebrate na lang po natin yung mga ginawa po ng paghihirap, pagsasakripisyo ng bawat atletang Pilipino dito sa Olympics.
Ngayong Miyerkules, humarap sa isang press conference si Ginang Yulo na naging emosyonal sa kanyang pagbati at paghingi ng tawad kay Kaloy. Hiling niya na hayaan na sila na pribadong ayusin ang sigalot sa kanilang pamilya.
Sana pagkatapos ng panayam na ito, titigil na ang lahat at matatahimik na ang bawat partido. Ang mga sugat ay kusa namang maghihilom sa paglipas ng panahon. Pero pipiliin naming humilom kami sa pribado at mapayapang pamamaraan. Kaloy, congratulations sa iyong tagumpay. Mahal Na mahal ka naming lahat.
Ganito rin ang naging sentimiento ng ama ni Kaloy na si Mark Andrew.
Po, sana po pagdating ni Kaloy, nawa, sana po mag-usap kami. Para yung ano po ba, bonding po ba, para masaya na po. Wala nang sigalot sa ano. Kasi pinapalala lang po eh. Hindi naman po dapat ano eh. Nakadalawang gold yung Pilipinas, tapos ganito. Dapat po masaya tayo, hindi yung ganito, yung puro paninira eh. Dapat po magmahalan po tayo. God bless you po.
Sinisigurado naman ni Attorney Raymond Fortun na mananagot ang mga gumagawa ng fake accounts at nagpapakalat ng mga maling impormasyon kaugnay ng isyong ito.
Hindi pa kami nag-uusap ni Mrs. Yulo. Ang plan niya talaga is sana ay pumunta sa NBI or sa PNP Crime Lab because they have the technology and the facilities in order to search out yung identities nitong mga websites na ito na nagkakalat ng mga fake news.
Daryl Oclares para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.